Patuloy tayong naghahanda para sa dakilang kapistahan ng Pasko ng pagsilang ni Jesus Nazareno, ang pinangakong tagapagligtas ng Ama. Kadalasan sa atin, niisip natin na ang Pasko ay para na lang sa mga bata. Kaya yung mga hindi na nakakabata, hindi na ganun ka-excited pag Pasko. Sa katunayan, pag Pasko na ang pinag-uusapan, ang naiisip nila ay stress. Kasi ang daming lulutuin, lilinisin, aayusin. Samantalang ang mga bata ay iniisip nila ang kanilang mapapamaskuhan, ang kanilang matatanggap, ang kanilang mga kasiyahang dadaluhan. Siguro nga sa mata ng mundo, pabor sa mga bata ang Pasko. Ngunit sa ating pananampalataya, lalo na sa paghahanda natin sa Panginoon sa ating buhay, ang diwa ng Pasko ay para sa lahat, bata man o matanda, mayaman man o mahirap, nakatataas man o nakabababa sa lipunan. Kaya nga't itong mga araw na ito, kasama ang simbang gabi, iba't ibang mga tauhan ang ibinibigay sa atin para sabihin sa atin, ang paghahanda sa Diyos ay para sa lahat. Paghahanda sa Kanyang himala. Natitiyak ko, marami sa inyo ang dumayo ngayon dito sa Quiapo at darating pa, lalo na pagdating bukas, huling Biyernes ng taon, ay sa susunod pa pala, no? Sa susunod pa, ang huling Biyernes ay talagang buhos na ang mga tao. Ngunit, bakit? Dahil gusto natin maranasan ang himala ng Diyos. Gusto natin matanggap ang pagpapala. Ngunit, gaya ng aking paulit-ulit na sinasabi, kailangan maging handa tayo. Dahil baka naghihimala na ang Diyos, hindi lang natin ito mawari. Nag-aantay ka pa, nagdadasal ka pa, yung pala, nangyayari na ang sagot ng Diyos. Siguro nga, hindi yung sagot na gusto mo, hindi yung sagot na inaakala mo, pero sumasagot na pala ang Diyos. Yan ang pagdating ni Jesus. At sa araw na ito, ang ibinigay sa ating halimbawa ay si Zacarias.
Alam natin kung sino si Zacarias. Asawa niya si Elizabeth o si Isabel, at sila ang magulang ni San Juan Bautista. Kahapon narinig natin ang kwento ni San Jose, ang tumayong ama ni Jesus Nazareno. Kung titingnan ninyo, magkaibang magkaiba si Zacarias at Elizabeth kay Jose at kay Maria. Si Jose at si Maria, paumpisa pa lang, ikakasal pa lang. Si Zacarias at Elizabeth, matagal nang mag-asawa, pero wala pa ring anak. Si Maria at si Jose, punong-puno ng pag-asa. Marami pa mga pangarap at plano sa buhay. Si Zacarias at Elizabeth, parang palubog na ang araw. Malapit na ang dapit hapon. Marami ng pinagdaanan. Marami na rin kapighatian at kabiguan sa buhay. Pero dito nakikita ninyo, kaya pala samot-sari ang mga tauhan. Siguro nga meron ngayon dito, nagdadasal ka pa lang para makapasa sa exam, sa board. Nagdadasal ka pa lang makatanggap ng visa para makapag-abroad. Pero meron natitiyak ko rin, nagsisimba rito, retirado ka na. May sakit ka na at sinabihan ka, maghanda ka na. Hindi natin alam kung anong hinaharap mo. May iba siguro dito, nagliligawan pa, kaya napasimba ka, nagpapapogi ka sa nililigawan mo. Eh, nililigawan mo, gusto magsimba sa Quiapo, kahit wala kang ganang magsimba, sasama ka. Pero meron din naman dito, baka nagpapasalamat kayo, golden nyo na. At meron din naman siguro din dito ngayon, nagsisimba, hindi umubra ang inyong pagsasama, kaya mag-isa ka na lang ngayon, nagkahiwalay kayo. Samot-sari ang nandito ngayon sa Quiapo. At ganun din ang nangyari noong unang Pasko. Samot-sari ang mga tauhan sapagkat ang biyaya ng Diyos ay para sa lahat. At si Zacarias, kung si San Jose, ang biyaya ng Diyos inalok sa kanya sa pasimula. Kay Zacarias, inalok sa kanya patapos na.
Pero hindi nangangahulugan, pinabayaan siya ng Diyos. Hinahanda lang siya ng Diyos. Itong Paskong ito, ipinapaalala sa atin, may sariling orasan ng Diyos. Baka akala mo lang naantala na ang Diyos. Akala mo pinabayaan ka ng Diyos. Pero pinapaalala sa atin sa pamamagitan ni Zacarias, may plano ang Diyos. May dahilan ng Diyos. Kaya nga, kinailangan munang manahimik ni Zacarias. Narinig natin, naging pipi siya matapos magpahayag yung anghel. Kailangan niyang manahimik, magnilay-nilay, magdasal pa para lalong maunawaan ang plano ng Diyos, para maging handa matanggap ang himala ng Diyos. Napansin niyo si San Jose? Kabaliktaran. Kung si Zacarias pinatahimik, di ba sabi sa atin, tiyak ko narinig niyo kahapon, si San Jose ni isang salita, walang nakatala sa Biblia. Sa makatuwid, tahimik na si San Jose. Siguro kaya nga siya, mas maaga niyang natanggap ang himala. Mas maaga niyang naunawaan ang plano ng Diyos kasi tahimik na siya. Si Zacarias, kailangan pang patahimikin. Hindi naman masama yun. Kasi nga, ganun tayo kamahal ng Diyos, tinutulungan niya tayong maging handa. Minsan, kailangan tayong patahimikin. Patahimikin ng karamdaman, patahimikin ng mga pagsubok sa buhay, patahimikin ng mga dalamhati. Pero kaya tayo pinatatahimik, hindi para parusahan, kung hindi para ihanda lalo sa plano, himala at biyaya ng Diyos. Kung pinatatahimik ka ngayon sa buhay mo dahil ang daming nangyayari, tingnan mo ito bilang isang pagkakataon, hindi parusa, sapagkat may nilalaan sa iyo ang Diyos. Kaya ka pinasimba ngayon dito sa Quiapo, gustong sabihin sa iyo ng Nazareno, hindi pa huli ang lahat.
Meron akong plano para sa iyo. Meron akong himala at biyaya para sa iyo. Pero manahimik ka rin muna. Mag-isip-isip ka rin. At katulad ni Zacarias, ni San Jose, ni Maria, ni Elizabeth, buksan mo ang puso mo. Hayaan mo ang Diyos ang mangusap. Huwag lang lagi ikaw ang nagsasalita. Huwag lang ikaw lagi ang nasusunod. Huwag lagi yung diskarteng gusto mo ang pairalin mo sa buhay. Pagabay ka sa Kanya. Pahatid ka sa Kanya. At doon mo matatagpuan kung ano ang plano ng Diyos para sa iyo. Sa mga nalalabing araw bago magpasko, ito ang ating dasal. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kung kailangan manahimik kami, bigyan niyo kami ng pagkakataong ito. At kung kami nananahimik, hindi ito maging dahilan para mawalan kami ng pag-asa, mawalan kami ng gana. Bagkus, maging pagkakataon ito upang lalo kaming mapalapit sa iyo, mapalapit sa aming kapwa, mapalapit sa kalooban ng Ama, upang maging handa kami sa iyong biyaya at pagpapala. Amen.